Paano kung isang araw bigla ka na lang hindi nagising at nang magising ka, 20 taon na ang lumipas? Buddy, ito ang heartbreaking pero inspiring na kwento ng isang prinsipe mula sa Saudi Arabia, ang tinaguriang Sleeping Prince, Prince Alwalid bin Khalid Al Saud, isang prinsipe na ipinanganak na parang jackpot sa life, isang batang mayaman, makapangyarihan ang pamilya at puno ng pangakong kinabukasan. Pero sa isang iglap nawala ang lahat, ang prinsipeng pinanganak sa ginto. Si Prince Alwalid ay ipinanganak noong Abril 18, 1990 sa isa sa pinakamayamang pamilya sa buong Saudi Arabia. Anak ng Prince Khalid, pamangkin ni King Salman, apo ng founder ng modern Saudi si King Abdulaziz. Kung sa internet trend ng percentage kung saan ka ipapanganak, si Prince Alwalid literal born with a golden spoon. Pero ganun talaga ang tadhana, buddy. Hindi lahat ng ipinanganak sa karangyaan ay garantisadong masaya ang kapalaran. Ang bata na nangarap maging mandirigma, kahit prinsipe, simple lang ang pangarap niya. Gusto niyang maging sundalo. Hindi siya yung tipo ng royal na puro upo sa palasyo. Gusto niyang maglingkod sa bansa, magbigay ng pride, maging tunay na mandirigma para sa Saudi Arabia. Lumaki siyang normal na bata, naglalaro, nadadapa, nasusugatan, napapagalitan. Pero isang bagay ang hindi nagbago ang puso niya para sa pagiging sundalo. Ang araw na binago ang kapalaran niya, taong 2005, 15 taong gulang, nasa London at nagsasanay bilang military cadet. Unti-unti niyang tinutupad ang pangarap niya. Pero isang gabi, isang matinding car accident ang sumira sa lahat. Nasugatan siya ng grabe at ang pinakaapektado ang ulo. Dinala siyang madali-dali sa ospital at doon, buddy, nagdesisyon ang mga doktor, medically induced coma. Pero hindi lang yon, sinabi nila sa pamilya, hindi siya tatagal ng 48 oras, 2 araw. Pero alam mo ang nangyari? Mali ang doktor, nabuhay ang prinsipe, lumipas ang 40 hours, naging ilang linggo, naging buwan, naging taon, at kalaunan naging 2 dekada, 20 taon na walang gising. Si Prince Alwalid ay nanatili sa vegetative state, hindi makagalaw, hindi makapagsalita, hindi makadilat, hindi makabalik sa dati. Pero ang pamilya niya, lalo na ang tatay niya, hindi sumuko. Inilipat nila ang anak sa sarili nilang ospital, Abdulaziz Medical City sa Riyadh.
Nag-import sila ng pinakamagagaling na doktor mula sa iba't ibang bansa at linggo-linggo may prayer intercession para sa kanya. Isipin mo yon, buddy, 20 taon silang nagdasal na magising ang prinsipe. Lakas ng ama. Naka-life support si Prince Alwalid 24 na oras, 7 araw sa isang linggo. Kada galaw ng daliri, bawat paghinga, bawat tibok ng puso, minomonitor ng buong team ng doktor. At sa ilang beses, may milagro ring lumabas, mumunting paggalaw ng daliri, kaunting pag-angat ng kamay, slight response kung minsan, at ang pamilya lalo lang umaasa. Pero ang totoo, ang gastos, sobra. Umaabot ng milyon every single day ang treatment, equipment, staff, at gamot. Multiply mo sa 365 araw. Multiply mo ulit sa 20 taon. Hindi na kayang bilangin ng utak natin kung gaano kalaki iyon. Pero sa puso ng kanyang tatay, kahit gumastos siya ng kahit gaano, buhay pa rin ang anak niya. Kaya okay lang. Isipin mo ang sakit. Noong 2005, 40 years old pa lang ang tatay niya, Nokia pa ang uso. 2 megabits per second lang ang pinakamabilis na internet, pixelated pa ang video quality sa phone. Ang dami nang nagbago sa mundo. Pero siya, buddy, araw-araw niyang hinihintay na magising ang anak niya for 20 long years hanggang sa dumating ang araw noong July 19, 2025 at the age of 36. Si Prince Alwalid, ang Sleeping Prince, ay tuluyan nang nagpahinga. Ang balita ay in-announce mismo ng kanyang tatay. "With hearts full of faith in God's will, we mourn the death of our beloved Al-Walid." Ang kanyang funeral prayer ay ginanap sa Imam Turki bin Abdullah Mosque, dinaluhan hindi lang ng mga Muslim, kundi pati mga tao mula sa iba't ibang relihiyon dahil ang kwento niya ay hindi lang tungkol sa kamatayan ng isang prinsipe, kundi simbolo rin ng walang hanggang pagmamahal ng isang ama, pag-asa, paghihintay at pagbibigay ng lahat para sa anak. Ito ang tunay na mensahe. Hindi lahat ng kwento may happy ending, pero may mga kwento tulad nito na nagpapaalala kung gaano kalalim ang pagmamahal ng isang magulang. At minsan, buddy, ang tunay na pagmamahal, kaya nitong maghintay hindi lang ng taon, kundi ng buong buhay.